Practice lang, practice, practice ba, practice. Ah, okay. Practice lang, ha? Okay lang ba? Mag-umpisa na tayo?
Kaya na.
Happy birthday, Ma'am Zenda! Welcome to Nagoya Kasuwa po. Maraming maraming salamat po. Dito mo po hineld yung birthday mo. Sana po next time ulit makabalik po kayo, ha? Okay, can we start?
Yes po.
<laughs> Di ba? <laughs> Dito siya marunong mag-chopstick. Oh, kaya nga may tinidor ka eh. Okay na yun, may tinidor ka, ha? Lalagyan natin tugtog. Okay, can we start? Si Tax, tataka si Tax eh, ha? Ha! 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 Kasi okay lang kaya ako dito, di na kaya ako mag-show. Si Papa mo dapat dito eh, hindi naman ako marunong sumayaw eh. Kaya muna, soup muna kayo para practice lang to, practice.
Hindi ka kumain sa bahay na inagutom ka. Ito namin na.